Sa ating Partners in Peace and Progress Stories, dalawang daang mag-aaral sa tatlong madrasa sa Maguindanao del Sur ang tumanggap ng school supplies at bags mula sa tanggapan ni Deputy Speaker Baintan Ampatuan. Ang kwentong serbisyo publiko mula kay Jen Garcia.
Hatid ng tanggapan ni B T A Deputy Speaker Baintan Ampatuan ang isang daan at tatlumput isang school bags at school supplies sa Madrasa Tolhak Al-Islami. Sa Markaz Al-Magagani Lil Quranil Karim Incorporated, tatlumpung bags at school supplies din, habang sa Madrasa Tol Hidaya, tatlumput siyam na mag-aaral naman ang nakatanggap. Ang pagpapaabot ng tulong ay taunang aktibidad ng tanggapan ng mambabatas na bahagi ng kanyang Community Outreach Program. Jen Garcia, IMINDS, Philippines.